Dear Kuya Allen, ako nga po pala si Josh. At ito ang istorya ng kauna-unahan kong karanasan sa kapwa ko lalaki. Nang maging teenager na ako, nakaramdam na rin ako ng paghanga sa babae, lalo na sa magagandang babae. Subalit may kakaiba din akong nararamdaman na paghanga sa kapwa ko lalaki na hindi ko maintindihan kung bakit. Marami naman akong barkadang lalaki at walang bahid na kalambutan ng aking pagkatao sa pananalita man o sa kilos. Sa mga naging biruan naming magbabarkada, tungkol sa mga nakikita naming ladlad na bading, ay mas lalo ko nang hindi pinagtuunan ng pansin ang kakaiba kong nararamdamang yon. Ayaw kong maging tampulan ng tukso kung sakaling mauwi nga sa pagiging tunay na bading ang aking nararamdaman. Sa madaling salita, pinilit kong sinupil ang kakaibang nararamdaman ko sa kapwa ko lalaki. Okay naman ang itsura ko, at dahil dito ay naging malakas din ang loob ko na manligaw ng natitipuhan kong babae. Siyempre, naranasan ko rin ang ilang pambabasted sa akin ng aking mga nililigawan. Patapos na din ako ng third year high school noon na maging mapalad ako na sagutin ng aking nililigawan. At sa wakas, nagkasyota na rin ako. Ivy ang pangalan niya at kaklase ko siya. Maganda si Ivy at nasa top ten sa aming klase. Siyempre, nabighani ko siya sa pinakita kong katalinuhan sa klase ng mga taong yon. Noong second year kasi kami, ay nasa sixth place lang ako. Pero nang matapos ng third year namin ay naging second placer na ako. Yun marahil ang kinabilib niya sa akin. Yung first placer namin ay isa din sa niligawan ko. Pero binasted ako. Actually, kaya ako nag-aral ng mabuti ay nais kong talunin yung babaeng bumasted sa akin.
Dumating ang bakasyon at naging madalang na ang pagkikita namin ni Ivy. Natatakot kasi siya sa kanyang ama na malaman na may boyfriend na siya. Nasa Hong Kong ang kanyang ina bilang domestic helper at nag-iisa lamang siyang anak. Kung pwede ko lamang hatakin ng panahon ay gagawin ko para mapadali ang pagbubukas muli ng klase at magiging madalas na kaming magkita ni Ivy. Mahigit dalawang buwan din ng bakasyon yun. At laking tuwa ko nang dumating ang araw ng enrollment. Siyempre, nagkasama naman kami ng matagal ni Ivy. Nang magsimula ng klase, ay naging masaya kaming dalawa. Kahit kami na, at kahit nais kong ihatid siya sa kanilang bahay ay hindi ko magawa. Kapwa kami natatakot sa kanyang ama kung sakali mang malaman niya ang aming relasyon. January na yon nang nabigla ako sa ibinalita ni Ivy. Nais daw ako makilala ng kanyang ama. Bakas sa aking mukha ang takot at pagtataka sa ibinalita ni Ivy. Subalit siya na mismo ang nagsabi na hindi na nanagalit ang kanyang ama. Naikwento na niya kasi ang aming relasyon noong nakaraang Christmas at hindi na raw siya magagalit kung may boyfriend na siya. Huwag lamang daw siyang lolokohin at gagawan ng masama. Matapos ang klase ng araw na yon, ay sinamahan ko si Ivy papauwi sa kanila. Sa isang baryo lang kami nakatira pero may kalayuan pa rin ang bahay nila sa bahay namin. Pa, si Josh po. Ang pakilala sa akin ni Ivy sa kanyang ama na tumigil muna sa pagkukumpuni ng motor nang makita niyang paparating ni Ivy. May maliit na talyer sina Ivy sa harapan ng bahay at isang mekaniko ang kanyang ama. Magandang hapon po. Ang bati ko naman sa kanyang ama. Ikaw pala ang boyfriend ng anak ko. Ang nasabi naman ng ama ni Ivy. Eh magaling naman pala mamili ang anak ko eh. Sa ganda ng anak ko, dapat gwapo din ang magiging boyfriend niya. Ang dugtong pa ng ama ni Ivy. Sige, papasukin mo na siya sa loob at ipaghanda mo ng merienda. Tatapusin ko lang itong motor ni Ka Perdi. Babalikan niya ito mamaya eh. Ang utos ng ama ni Ivy.
Habang inihahanda ni Ivy ang aming merienda, ay napagmasdan ko ang mga larawang nakadisplay sa dingding ng sala at sa mga shelves doon. May mga litrato ang kanyang mga magulang, pati na rin ang ilan sa mga larawan ni Ivy. May larawan ng kanyang ina noong kinoronahan siya bilang isang reyna ng kapistahan. Mukhang sa baryo namin ang piyesta ngayon. Kahawig kasi ng entablado sa may basketbola ng entablado nung saan kinoronahan ng kanyang ina. Sa tabi naman ng larawang ito ay larawan ng isang lalaki na nakatrunks lamang at may numero sa isang kamay. Larawan nito ng ama ni Ivy. Napakakisig pala ng katawan nito nung kabataan niya. Inabutan ako ni Ivy na nakaupo at tila binubusisi ang mga larawang iyon. Nang hapong iyon, ay hindi na nakuha ng ama ni Ivy na makipagkwentuhan sa amin. Hindi pa niya tapos ang inaayos na motor nang magpaalam ako. Matapos ang una kong pagbisita sa bahay nila Ivy, ay nawala na ang takot ko sa kanyang ama. Naging simula yun ng araw-araw kong paghatid kay Ivy pagkatapos ng aming klase. Nakagaanan ko na rin ng loob ang ama ni Ivy dahil madalas itong sumama sa kwentuhan namin sa tuwing inihahatid ko si Ivy. Mabait naman pala ang ama ni Ivy at hindi yung inaakala ko nung hindi pa siya nakilala. Tila isa na ring dahilan yung makakwentuhan ko ang ama ni Ivy kaya wala akong mintis sa paghatid sa kanya. Inaabutan na rin ako ng dilim sa bahay nila Ivy sa tuwing napapasarap ang kwentuhan namin ng ama ni Ivy. Gwapo pa rin ang ama ni Ivy tulad ng nasa larawan. Mas malaki lamang ngayon ang katawan nito. Last day noon ng final exams namin at maaga kaming pinauwi nang matapos ang huling exam namin. As usual, inihatid ko pa rin si Ivy. Nadatnan namin ang kanyang ama sa talyer sa harapan ng bahay na kinukumpuni ang isang pampasaherong jeep. Nagpatuloy ang ama ni Ivy sa pagkukumpuni ng jeep. Kasabay na rin ang pagkukwentuhan namin.
Noon ko napagtuunan ng pansin ang kasuotan ng ama ni Ivy. Nakamaong shorts ito na tila pinutol lamang na pantalong maong. Wala itong saplot pang itaas. Kitang-kita ko ang matipuno pa rin niyang pangangatawan. Wala pa rin siyang kataba-taba sa tiyan. Sa ganong ayos ng ama ni Ivy, ay tila may kakaiba akong naramdaman. Mas lalo pa itong tumindi nang sumuong siya sa ilalim ng jeep na nakahiga. Nakiusap siya sa akin na iabot ang ilang tools habang nakahiga siya. Habang naghihintay ako kung ano pang tools ang ipapaabot niya sa akin, ay pumesto ako sa tapat ng tuhod ng ama ni Ivy. Kalahati ng katawan niya ay nasa ilalim ng jeep. Nakatiklop ng bahagya ang kanyang mga paa na ang mga tuhod ay nakaturo pa itaas. Paminsan-minsan ay napapabuka ito. Ewan ko pero parang tumindi ang kakaibang nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Lumakas din ang kabog sa aking dibdib. Sinamantala ko ang kawalang malay ng ama ni Ivy na nakikita ko na ang pinakatatago niya. Ibinaling ko na lamang sa ibang tingin nang lumabas na ang ama ni Ivy. Yun din naman ang paglabas ni Ivy mula sa loob ng bahay habang sinusuklay ang basang buhok. Umuwi ako sa bahay, dala-dala pa rin ang alaala ng pagkakakita ko sa kaloob-looban ng ama ni Ivy. Nang gabi ding yon, sa unang pagkakataon, pinagpantasyahan ko ang ama ni Ivy. Sa halip kasi na babae ang aking pinagpapantasyahan, ay yung ama ni Ivy ang laman ng aking isipan. Hindi ko maipaliwanag sa aking sarili pero yun talaga ang nasa isip ko. Ang paghanga o pagkakagusto ko sa kapwa lalaki ay tila ba bumabalik at talaga yatang ganito ako. Mas lalo pang napatunayan ko sa aking sarili ang kaibahan ko sa karaniwang lalaki nang minsan kong sunduin si Ivy upang dumalo sa pagsanay namin para sa nalalapit naming graduation.
Ivy? Ivy? Ang paulit-ulit kong medyo malakas na binibigkas sabay katok sa yerong gate ng bahay nila Ivy. Ilang minuto pa ang lumipas ay lumapit sa akin ang ama ni Ivy. Galing sa likuran ng bahay na nakatapis lamang ng tuwalya. Oh, ikaw pala, Josh. Halika, pasok ka muna. Ang paanyaya sa akin ng ama ni Ivy. Si Ivy po, ang tanong ko sa kanya. Inutusan ko lang sa palengke at pinabili ko ng kaunting ulam namin. Wala na kasing laman ng aming ref eh. Halika, dito na lang tayo sa likod at sarado ang pinto sa harapan. Ang tugon ng ama ni Ivy. Basang-basa ang buhok ng ama ni Ivy at tila may kaunting sabon pa sa katawan. Naistorbo ko po yata ako sa paliligo niyo, ang nasabi ko sa ama ni Ivy. Hindi naman, okay lang. Parating na rin naman siguro si Ivy dahil maaga siyang umalis kanina. Naligo na rin ako, baka may dumating ng magpapaayos at baka hindi na naman ako makaligo. Ang nasabi naman ng ama ni Ivy. Upo ka muna dyan at ipagpapatuloy ko lamang ang paliligo ko. Ang dugtong pa niya. Umupo ako sa isang upuan sa may lutuan nila Ivy. Akala ko naman ay sa loob ng banyo naliligo ang ama ni Ivy. Doon lamang pala siya naliligo sa isang poso na malapit sa akin. Tinanggal niya ang tapis niya at bumulaga sa aking mga mata ang matipuno nitong katawan. Sa kinaupuan ko ay kitang-kita ko yun. Di ko tuloy mapigilan ang pagsulyap dito. Ni hindi ko na inalintana na napansin ako ng ama ni Ivy sa pagsulyap ko sa kanyang harapan. Parang baliwala na rin sa akin yun. Nasulyapan ko lang ang harapan ng ama ni Ivy. Napansin nga ako ng ama ni Ivy na nakatingin doon. Kala ko ay magagalit ito. Ngumiti lamang siya sa akin. Pero iba pala ang nagalit. Ang harapan ng tatay ni Ivy ang nagalit. At naging dahilan yun ng halos pag-alpas nito sa panloob niya. Lumapit sa akin ang ama ni Ivy. Kinuha niya ang aking kamay at saka pinahawak yon.
Sinunod ko lamang ang nais mangyari ng ama ni Ivy. Hinayaan ko na lamang siyang gawin ang nais niya sa akin. Buti na lamang at tapos na sa paliligo ang ama ni Ivy at nagtapis na ng tuwalya nang dumating si Ivy. Tinulungan ko munang maisaayos sa mga pinamalengke ni Ivy bago kami tuluyang nagpaalam sa ama nito. Hindi ko alam kung bakit nagawa ng ama ni Ivy sa akin yon. Sa mga sumunod naming pagkikita ng ama ni Ivy, ay hindi din namin napag-usapan ang nangyari sa amin. Ang sumunod na nangyari sa amin ng ama ni Ivy ay naganap mismo noong gabi ng graduation day namin. Sa bahay muli nila Ivy nangyari yon. Napainom kasi ako ng ama ni Ivy. Takot din akong malaman ng aking tatay na nakainom ako. Kaya doon na ako pinatulog ng ama ni Ivy. Siyempre, doon ako natulog sa kwarto ng kanyang ama. Hindi ko na nga matandaan kung nakailan kaming dalawa ng gabing yon. Ang paminsan-minsan naming pagkikita ng ama ni Ivy ay nagpatuloy pa rin sa tuwing magkakaroon kami ng pagkakataon.